Magandang araw mga kakita-kits! Welcome sa Kita-Kits Showbiz, kung saan binibigyan namin kayo ng pinakabago at pinaka-eksplosibong balita sa mundo ng showbiz. Ngayong araw, mainit ang balita tungkol kay Gerald Santos at ang kanyang mabigat na akusasyon laban sa isang dating musical director na nagtatrabaho noon sa G M A Network. Sa isang emosyonal na paghaharap sa Senado, isiniwalat ni Gerald na hindi lamang sexual assault o harassment ang naranasan niya, kundi isang pangyayaring mas malala na siya raw ay na-rape. Ang nakakasindak na revelasyon ni Gerald ay muling binuhay ang kaso na nagsimula pa noong twenty ten, kung saan nag-file siya ng formal complaint laban sa nasabing musical director. Ngayon, masusing tinitingnan ng Department of Justice kung maaaring umusad ang kaso, lalo na't menor de edad pa si Gerald nang mangyari ito. Kaugnay ng kontrobersyang ito, naglabas na ng pahayag ang G M A Network. Ayon sa kanilang statement, hindi nila kinukonsinti ang anumang uri ng pang-aabuso at agad nilang inaksyonan ang reklamo ni Gerald. Matapos ang masusing investigasyon, tinerminate ng network ang kontrata ng inakusahan at hindi na muling kinuha sa kanilang mga proyekto. Samantala, kasabay ng isyong ito, patuloy ang investigasyon sa kaso ni Sandro Muhlach. Detained pa rin ang isang independent contractor na si Jojo Nones matapos itong ipakontempt ni Senator Jinggoy Estrada dahil sa umano'y pagsisinungaling nito sa mga sagot. Ayon sa legal counsel ni Jojo, paninindigan ng kanyang kliyente na walang katotohanan ang mga alegasyon ng droga at sexual abuse. Ipinasa ni Attorney Maggie Garduque ang urgent motion upang malif ang order of contempt at mapalaya si Jojo mula sa Senate detention. Patuloy pa rin sinusubaybayan ng D O J ang mga alegasyon at tiyak na marami pang mangyayari sa kasong ito. Mga kakita-kits, huwag kayang bibitaw at patuloy na tumutok sa Kita-Kits Showbiz para sa mga susunod na updates sa mga kontrobersyal na isyong ito. Kung gusto nyo makarinig pa ng mas maraming balita at kwento sa mundo ng showbiz, huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification bell. Ito ang Kita-Kits Showbiz, ang inyong ultimate source ng hottest showbiz updates.